Hello guys, uh, ito may inaayos tayong ano, uh, motor na Motorstar siya, uh, one two five. Di ko alam kung anong modelo to. Papakita ko sa inyo. Yan. Yan yung sira niyan guys. Uh, sabi pinaayos na daw to. Uh, nalimutan yung nag-ayos, yung ikabit yung yung tension, yung ano dito, yung guide sa timing chain, yung dito sa taas. Higit sa lahat, yung nandito naman sa loob, di kita. Yung dito, yung nakakabitan nito, may bilog din to dito na ganito rin. Hindi rin ikinabit. Kaya ito, ayusin natin siya kasi kumakalansing. Uh, nung pagbukas ko, halos mapuputol na yung nandito yung bakal na nakaganyan. Mapuputol na. Eh di pag naputol yun, pag pumasok yun dito sa loob, sira yung makina. Sa, kasi hindi kinabit nung mekaniko yung ano dito, yung nakalagay ditong rubber, yung ganito na bilog. Buti na lang hindi niya hinayaan na mano, pinatingin sa atin. Kaya ito yun yung gagawin natin, bibila natin ng pyesa. Yun na nga guys, uh, napalitan ko na ng ano, ng ng ano ng timing chain. Ayan, tsaka ayos na rin yung kadena niya, mahigpit na. Oh. Hindi na masyado gumagalaw. Hmm. Tsaka tingnan nyo naman ang ginawa. Oh. Di pumupokus ah. Oh, tingnan nyo. Oh. Yung di, ito yung bakal na yan. Oh. Tingnan nyo, oh. Kung naputol yan, ay patay ang patay ang may kanya. Sira ang makina. Oh. Kaya ayan, ikakabit ko na lang. Yung, na ano na, ayos ko na rin yan. Tsaka ito, sasalpa ko na lang yung cover tsaka magneto. Yun na, ready to munggol na.